Ah,
Oh, babae, lalaki.
ah, ah, ah,
Ah, tama, babae. Sagot. Oo. Tanggalin mo.
ah,
Inuutusan kita, ha? Huwag kang magagalit sa akin.
hindi.
Ah, oh, hindi. Oh, sige, baklas, tanggal. Tanggal. Gagaling to, ha?
Ah, ah, ah,
Gagaling. Ah. Oh, sige, sige, baklas, baklas. Oh. Mm, sige, baklas, baklas. Galit po sa kanya. Galit po. Tama, gagalit ka sa babae ito? Ah, sagot. Sige, baklas, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggal.
Tama ba yung hinala namin? Nagaling ka na dito? Ha? Tama yung hinala namin?
Sagot!
Anong ginawa namin sa'yo?
Hmm. Huwag mo babanggit pangalan mo. Sige, sige, sige. Kausapin mo.
Anong ginawa namin sa'yo para ganyanin mo yung kapatid ko? Ha? Anong ginawa, bakit, anong ginawa namin sa'yo? Ha? Sagot ka, anong ginawa namin sa'yo? Wala naman pala, bakit ginanyan mo si Maricel? Bakit? Bakit mo ginanyan si Maricel? Sagutin mo ako. Bakit mo ginanyan yan? Ba't tayo mo sumagot?
Ay, iniwan ako. Oh!
Kilala ko na namin po.
Oh, okay na ha.
Kilala po namin. Kilala po.
Okay na. Papatayin ko to. Ah.
Kayo po bahala.
Ready kayo ng ano? Pangalan to?
Maricel Soriano.
Wala na Jesus. Ate, mulat, mulat, mulat.
Maricel.
Teka lang ha. Uy, no. Pita kita ulit pero wala ka na mararamdaman. Ha? Ha? Tinanggal lang natin yung ano. Pero meron siya physical talaga. Sakit doktor, pikit. Ito sakit doktor. Positive talaga siya. May init, maakyat. Ha? Pero may akyat siya konti. Hindi ko masyadong pinipiga. Huwag ka mumulat. Sakit doktor, meron talaga.
Pikit lang. Pikit lang.
No?
Apo, meron pa talaga siya.
Positive talaga, no? Ito naman yung sundo kanina. Tingnan mo, ha?
Wala na, meron.
Mm. Mm.
Wala na.
Diba? Ito naman po yung barang.
Salamat, Apo.
Inunahan lang natin.
Opo.
Mm.